Isipin mo ito. May isang lalaki na pumasok sa isang kwarto. Tahimik. Hindi mo siya kilala. Wala siyang sinasabi. Pero lahat ng tao, biglang nagbigay galang. Bakit? Dahil sa presensya niya. Sa kumpiyansa sa katawan niya. Sa paraan ng paglalakad niya. Ang respeto. Isa to sa pinakamahalagang yaman na pwede mong makuha sa buhay. Pero hindi ito basta-basta ibinibigay. Kailangan mo itong paghirapan, alagaan, at patuloy na patunayan. Maraming tao ang gustong-gusto ng respeto. Pero hirap silang intindihin kung paano ito makukuha sa paraan na totoo at tumatagal. Pero paano kung sabihin ko sa iyo ang 6 sa pinakamakapangyarihang body language tricks para makuha ang respeto ng kahit sino? Makinig ka ng mabuti, lalo na sa huling tip, dahil game changer yon. Number 1. Personal Space Awareness. Ang personal space ay parang invisible armor ng respeto at kumpiyansa. Kapag masyado kang lumapit, para kang sumasalakay sa teritoryo ng iba, nagiging uncomfortable sila. Pero kung masyado ka namang malayo, nagmumukha kang mailap o detached. Ang sikreto, tansyahin ang tamang distansya. Isipin mo, nasa isang one-on-one business meeting ka. Imbes na sumubsob sa personal space ng kausap mo, tumayo ka o umupo sa layo ng mga 3 talampakan. Sapat para magkausap kayo ng komportable pero hindi nakakailang. Ipinapakita ng ganitong klaseng awareness na ikaw ay may kumpiyansa, may respeto, at kontrolado mo ang sitwasyon. Maging mapagmasid. Kapag napansin mong bahagyang umaatras ang kausap mo, huwag mong balewalain, i-adjust mo rin ang pwesto mo. Hindi ito pagiging sunod-sunuran, kundi pagpapakita ng emotional intelligence. Kapag nirerespeto mo ang boundaries ng iba, mas pinapadali mong pagkatiwalaan ka nila. At kapag may tiwala sila sa'yo, mas mataas ang tingin nila sa'yo. Diyan nagsisimula ang tunay na respeto. Number 2. The Power Handshake. Ang handshake ay hindi lang simpleng pagbati. Isa itong unang galaw sa laro ng respeto. Isang mahina at malambot na handshake. Nagbibigay yan ng impresyon ng takot o kawalan ng tiwala sa sarili. Pero, pag sobra namang higpit, parang nananakot ka naman. Ang tamang paraan? Isang matatag pero kontroladong handshake. Kapag nakikipagkamay ka sa isang CEO o potensyal na business partner, iabot mo ang kamay mo ng may layunin, hindi basta-basta lang. Siguraduhing matatag ang kapit, hindi masakit, pero ramdam ang kumpiyansa. Mag-lock ng mata.
Panandalian lang, pero may impact. Tapos, samahan mo ng isang banayad, pero kumpiyansang ngiti. Sa simpleng galaw na yan, panalo ka na agad sa unang impression. Kung di ka sigurado sa handshake mo, humingi ng feedback mula sa mga pinagkakatiwalaan mong tao. Sanayin mo to hanggang sa magsalita ang kamay mo ng, "Ako ay matatag. Ako ay kalmado. Ako ay mapagkakatiwalaan." Dahil minsan, isang kumpiyansang handshake lang ang kailangan para igalang ka ng isang buong kwarto. Number 3. The head tilt and active listening. Ang simpleng pagtilt ng ulo ay isang galaw na madalas hindi napapansin, pero malakas ang dating. Isa itong paraan para ipakitang interesado ka, nakikinig ka, at nirerespeto mo ang kausap mo nang hindi nawawala ang iyong autoridad. Isipin mong nasa isang team meeting ka. May isa sa mga kasama mo na nagsasalita, nagpapaliwanag ng idea. Imbes na tumango lang o tumitig ng blangko, bahagya kang yumuko pasulong. Itagilid ng kaunti ang ulo at dahan-dahang tumango habang nakikinig. Ipinapakita ng kilos na yan na pinapahalagahan mo ang sinasabi nila. At tandaan mo, nirerespeto ng tao ang mga taong pinaparamdam sa kanila na sila ay pinakikinggan. Pero huwag sosobra. Hindi ito drama. Panatilihin mong kalmado at natural. Ibalik ang ulo sa neutral na posisyon paminsan-minsan para mapanatili ang presence at authority mo. Ang kombinasyon ng pakikinig, presence, at kumpiyansa. Yan ang nagbibigay sa'yo ng respeto na kusa nilang ibibigay. Number 4. Feet placement and grounding. Ang mga paa mo, iyan ang pundasyon mo. Kapag hindi mapakali ang galaw ng mga ito, parang sinasabi rin ng katawan mo na hindi ka sigurado sa sarili mo. Pero kapag matatag ang tindig mo, nagiging simbolo ka ng lakas at katatagan. Isipin mong nasa gitna ka ng isang high-stakes na presentation. Imbes na maglakad-lakad ng walang direksyon o magpabalik-balik sa entablado, huminto ka. Tumayo ka ng tuwid, nakatanim ang mga paa sa sahig, bahagyang nakabuka sa lapad ng balikat. Sa ganitong tindig, bawat kilos mo ay may bigat. Bawat salita mo ay parang sinusuportahan ng lupa mismo. Kapag nakakaramdam ka ng kaba o tensyon, huwag mong hayaang sakupin ka nito. I-channel mo yung nerbiyos pababa. Pakiramdaman mo ang sahig, idiin mo ang mga paa mo, para kang tumutubo sa lupa, steady, kalmado, hindi matitinag. Ito'y simpleng trick, pero kapag na-master mo, lalakas ang aura mo. At mararamdaman ng lahat na kontrolado mo ang sitwasyon.
Number 5. Move with purpose. Malaki ang epekto ng galaw mo sa kung paano ka tinitingnan ng iba. Ang mabilis, magulong kilos, nagmumukhang desperado. Pero ang mabagal at maingat na paggalaw, iyan ang kilos ng taong may kumpiyansa at kontrolado ang sarili. Isipin mong papasok ka sa isang event na puno ng importanteng tao. Imbes na magmadaling maglakad papunta sa sulok o magtago sa crowd, dahan-dahan kang pumasok. Diretso ang likod, banayad ang hakbang. Nakikipagkamay ka ng may kumpiyansa at panatag ng ngiti. Bawat galaw mo ay parang sinasabi, "Narito ako, at alam kong karapat-dapat akong nandito." Kung gusto mong masanay sa ganitong klaseng body language, subukan mo ang mga activities tulad ng Tai Chi o yoga. Tinuturuan ka nitong gumalaw ng may intensyon. Hindi bara-bara, hindi padalos-dalos. Dapat bawat hakbang, bawat galaw ng kamay, bawat pagtayo, parang sinasadya, parang may kahulugan. Iyon ang kilos ng isang taong alam ang halaga niya. At doon nagsisimula ang respeto ng iba. Number 6. The Power of Silence. Malakas ang salita, pero mas makapangyarihan minsan ang katahimikan. Sa isang pag-uusap, debate o presentation, ang taong marunong tumahimik sa tamang sandali, siya ang kadalasang pinakikinggan. Isipin mong nasa isang heated na meeting ka. Lahat nagsasalita, nagtatalo, nagsisigawan. Pero ikaw? Tahimik. Huminga ka ng malalim. Tumingin ka sa mga mata ng kausap mo. At bago ka magsalita, nag-pause ka. Biglang tatahimik ang kwarto. At pag nagsalita ka na, bawat salita mo, babagsak na parang bigat. Dahil pinaghintay mo silang makinig. Ang tamang timing ng katahimikan ay isa sa pinaka-underrated na power moves. Hindi ka nagmamadali. Hindi ka nagpapahabol. Ipinapakita mong ikaw ang may kontrol. Gamitin mo ito lalo na kapag may mahalagang punto kang gustong idiin. Bago mo sabihin ang punto, huminto ka saglit. At pagkatapos mong sabihin, huminto ka ulit. Ipadama mo ang bigat ng sinabi mo. Hindi mo kailangang maging pinakamalakas ang boses para respetuhin. Minsan, ang pinakatahimik, siya ang may pinakamalalim na impluwensya. Ang respeto, hindi mo ito basta pwedeng hingin. Hindi mo rin ito makukuha sa shortcut. Ang tunay na respeto, pinaghihirapan. Paulit-ulit, sa mga simpleng kilos, sa paraan ng pagdadala mo ng sarili, sa integridad na pinaninindigan mo kahit walang nakakakita.
Ang body language mo, iyan ang pundasyon ng presence mo. Kapag master mo ang maliliit pero makapangyarihang galaw na iyan, kusa kang igagalang ng mga tao. Hindi dahil sa sinasabi mo, kundi dahil sa kung sino ka kapag wala ka pang sinasabi. Kaya kung gusto mong mabuhay bilang isang taong tinitingala, igalang mo muna ang sarili mo. Panindigan mo ang mga prinsipyo mo. Galingan mo sa ginagawa mo. At ipakita sa kilos mo na karapat-dapat kang pakinggan. Dahil ang respeto, hindi mo kailangang habulin. Pag totoo ka, ito mismo ang lalapit sa'yo. Kung handa ka nang maging bahagi ng 1% community, yung mga lalaking pinipiling maging higit pa sa karaniwan, huwag mong kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe sa channel. Sama-sama tayong aakyat hanggang sa susunod. Ingat ka!
Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes.